Hello mga ka-idol, ito mga ka-idol, ano naman tayo ng hunting naman tayo ng barya mga ka-idol. Ito, 2005. Ito, wala na mga ito mga ka-idol, lumang luma, no? Ayan, no? Marami akong 2005 mga ka-idol. Ito, ano naman to? 2013. Ba't ganito naman kulay ito? Ito mga ka-idol, ito. Reverse die 1, reverse die 3 ito, oh. Mga ganito, oh. Wala, ang luma na, 2013. Wala din to mga ka-idol. Mga ano to. Sus, ito pa, 2005. Wala. Dami mga 5 piso ngayon mga ka-idol, pero itong mga pera na to, naggagala pa to sa mga market-market nito, sa mga barya-barya, sa mga kalsada, sa ano, mga tindahan. Ayan, o. Yung hanapin na lang dito, yung mga error. Ito, may 5 piso. 2018. Yung 2018. Oh, yung mga 5 piso mga ka-idol. Isang piraso lang talaga hinahawakan ko talaga. 5 piraso, ay isang piraso lang talaga hinahawakan. 2017 na 5 pesos mga ka-idol. Itong iba wala, 2019, wala to. Ikot pa to sa mga market-market, to, 2018. 2018 ito. Nag-iikot sa mga market-market ito mga ka-idol. Ito. 2002. Ito 2002, ewan ko lang may ano ba to. Reverse die 1 to. Ito. Sus, walang kalawangan to. Wala. 2006. Wala. Ito mga ka-idol. Wala yata tayo mahunting ito mga ka-idol. Ito, 2012, 5 pesos, 5 pesos. Jose Rizal. Reverse die 3. Ayan, o. Wala. Wala tayong mahunting ito mga ka-idol. 2013 naman to. Oh, reverse die 3 naman to. Oh, ito, dumidikit talaga sa kagwil, oh. Ito, titingnan natin, 2013. Delikado to. Ito naman mga ka-idol, 5 piso naman itong mga ano. 2018. Wala. Naglalakad pa to sa mga market-market nito mga ka-idol. 2019. Ito yung mga marami. Maraming barya ngayon.
Ito, 2019 din. Yung maganda nito mga ka-idol, yung mga 2017 kasi nag-umpisa to, 2017 yata to eh. Ito yung mga 2017 kasi baka may mga price na yan. Mga presyo na yan mga ka-idol. Ito wala to, 2019, 2020 nga to. Wala tayong mga hunting mga ka-idol. May 20 pesos. Ano to? Ah, wala talaga. Pero ito mga 20 pesos mga ka-idol, tinatago ko talaga to. Ano? Tinatago to, hindi ko na binibili. Mga kita kong medyo may error-error, ay may mga ano, may diferensya, 2020. Wala rin to. May tatlong piraso. Ito, 2020 din. Ano. Hindi ko binibili ito. Ito, tinatago ko to eh. 2019. Wala talaga error. Ano naman mga ka-idol? Ano naman to? 2012. Wala. 2017. Ang lalim ng ano. Ibang klase ito, 2017. Ano? 2015 to, ibang klase to. Marami pala silang mga ganito klase. Wala mga ka-idol. Palpak yung ano natin ngayon. Yan. Wala. Palpak. 2019. Wala rin. Ito. Wala, 1996. Yung 1 nila parang 7, no? Wala, luma na mga ka-idol. Thank you for watching mga ka-idol. Paki-like and subscribe lang sa ano ko, YouTube channel ko. Para lagi kayong update mga ka-idol. Pasensya na, wala tayong makuha.